Anim na taon ng buhay ko, sinayang ko dyan sa dalawang traidor na yan. Si Liza Marcos at si Bongbong Marcos. Traidor hindi lang sa akin, traidor sa bayan.
Traidor talaga. Bayan.
Prove me wrong. And I will make a public apology to Liza Marcos and Bongbong Marcos. May malusaw dito ng ahas, mga kababayan.
Grabe.
Ito ilalabas ko. Itong red line, don't cross it. Because meron pa ako isang bala laban sa'yo. Mas matindi ito. Kaya nga palagi kong sinasabi, for all of you planning to disbar me, think about it.
Meron.
Liza Marcos is more deserving to be this. Tawag kayo ng investigasyon.
That's it.
Imbestigahan nyo yung aking aligasyon. Okay? Kontrolado nyo yung environment. Teritoryo nyo ang House of Representatives. O, dalhin mo dun. Kaladkarin nyo si Liza Marcos, si Hubert Guevara, si Ivan Uy, at yung iba pa mga personalities na pinangalanan ko. Ako lang sa kabila. Kayo maglampungan kayong lahat dyan.
<laughs> I know.
Bonus si Liza Marcos. Sige, maglampungan kayong lahat dyan sa kabilang side.
Napakatapang na hinamon ni Attorney Glenn Chong ang mga congressman na nagdidemand na magsorry siya kay Liza Marcos at ngayon nga ay kaliwat kanan na rin ang demanda sa kanya dahil sa kanyang ibinulgar na panloloko ni Liza Marcos noong nakaraang eleksyon. Kaya naman ang kanyang hamon ay magharap sila sa live investigation kahit pa sa Congress. Haharapin niya ang mga ito kahit na mag-isa lang siya. Pag-usapan at patunayan nila na mali ang kanyang sinasabi. Dahil may isa pa siyang alas na ilalabas kay Liza Marcos kapag magpatuloy pa ang panggipit na ginagawa sa kanya.
Kaya nga eh, nung sinabi nila sa akin na mag-apologize ka, it never crossed my mind. Why should I apologize?
Yeah.
I just wasted six years of my life with these people. Anim na taon ng buhay ko, sinayang ko dyan sa dalawang traidor na yan. Si Liza Marcos at si Bongbong Marcos. Traidor hindi lang sa akin, traidor sa bayan.
Traidor talaga. Bayan.
You see, dito tayo, pinapili ko sila.
Taksil.
Saan ba gusto nyo? Kayo ang maglaglag kay Smartmatic o ako, ibubulgar ko to. You see, ang sagot talaga ng dalawa, hindi magagawa ni Bongbong Marcos yan. Oh, oh, so, ang nasa isip ko talaga, traidor talaga tong animal na to. Oh. Oh.
Traidor talaga.
Itong mag-asawa na to, traidor talaga to, traidor sa, traidor sa bayan. So, napurma na yung, yung ano ko, yung conclusion ko. Because, sinabi nilang hindi nila magagawa na i itakwil si Smartmatic. Tinakwil nyo na yan noong panahon ng protesta. Tapos ngayon, biglang hindi na pwede.
Tayo magtatakwil natin.
Ano ibig sabihin? May deal kayo. Ito na yun, guys.
Tayo.
I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys with me, but not you because they hate you so much. Ito, let's have a deal.
Okay.
I will apologize publicly as you wish if you prove me wrong.
Yan lang. So, I will apologize publicly. Malinaw ito ha. Naririnig to na maraming nanonood sa atin ngayon. I will apologize publicly to Liza Marcos and Bongbong Marcos only if you prove me wrong. So the best thing that you can do, Congresswoman Janette Garin, Congressman Barbers, Ace Barbers, Congressman Pime- Johnny Pimentel, Congressman Anthony Golez, at sumama ka na doon, uh, Daniel Laugan.
No, Logan.
Ah, okay. Magtawag kayo ng investigasyon.
That's
Imbestigahan nyo yung aking aligasyon. Okay? Kontrolado nyo yung environment. Teritoryo nyo ang House of Representatives. O, dalhin mo doon. Kaladkarin nyo si Liza Marcos, si Hubert Guevara, si Ivan Uy, at yung iba pa mga personalities na pinangalanan ko. Ako lang sa kabila. Kayo maglampungan kayong lahat dyan.
<laughs> I know.
Bonus si Liza Marcos. Sige, maglampungan kayong lahat dyan sa kabilang side. Bonus si Liza Marcos. Ako lang sa kabila. Prove me wrong. And I will make a public apology to Liza Marcos and Bongbong Marcos. And you will not hear from me ever again. Kung ipakita sa aking kapwa Pilipino, gusto kong ipakita sa inyo my sincerity, my sincerity, my faithfulness sa aking pinaglaban na linisin natin yung election system natin.
Yes.
That's what I'm showing you today. Itataya ko lahat. O i-give up ko pa yung pag-abogado ko. So for those willing to this, uh, wanting to disbar me, sige.
Yeah, yeah.
Uh, yung mga nag-ilusyon na hindi pa disbar ninyo ako. Sige, i- i- sama ko pa, i-surrender ko sa Supreme Court. Hindi na ako babalik mag-abogado. Sige. So, uh, uh, all in. Kung poker pa to, all in. Sige.
Mm.
Imagine, kontrolado ninyo yung House of Representatives, kontrolado ninyo yung venue. Kayo lahat, maglampungan kayo, bonus pa si Liza Marcos, lagyan nyo ng trono dyan. Oh, ako lang mag-isa sa kabila. Pag-usapan natin yung, guys, I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical with me, but not you because I hate you so much. And all the circumstances underlying it. At live, ha?
Eh.
Hindi pwedeng, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng hush-hush um, uh, executive session. Hindi pwede. It has to be public.
Yeah.
That's my only demand. It has to be a public hearing. Tingnan natin kung sino may balls sa inyong lahat. O, hinahamon ko kayo, pati ikaw, Tambaluslos. Umupo ka na dun.
Okey. Upo na kayo lahat pati si Kuting.
Maglampungan niya kayo lahat.
<laughs> Tapos
Sige. Hindi, hindi ako nagbibiro.
Yeah.
I am dead serious about this.
Yeah.
Okay. Ah, uh, pinaparating ko talaga. Don't tell me, hindi ma matatama ng ego ninyong mga honorable members of Congress. May malusaw dito ng ahas, mga kababayan.
Yeah. <chuckles> May pa-barbecue ang ahas.
The mere thought.
Oh, may malulusaw na ahas dito, anaconda.
Yeah.
They're trying to tell me na mag-sorry ako dahil nagkamali ako, of which I am not.
Hmm?
Hindi ako nagkamali. May underlying basis ang aking sinabi at hindi ako nagkamali in that regard. So, kaya nag-post ako, Ate Claire, mga kababayan, never ako mag-apologize because I was never wrong.
Yes.
From my point of view, hindi ako nagkamali. Tama yung sinabi ko. Si Ivan Uy din ang nagsabi sa akin. Yung nagkwento na ginumbag ni Liza Marcos si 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 Kuting.
Yeah. Eh,
Reliable na source yun. Tuwa-tawa-tawa pa nga si Ivan eh. Oh, parang <laughs> natuwa siya na nasuntok si Marcos eh, mga kababayan.
yeah.
He must have really found it very amusing for the wife to jumbag the husband. And the husband is so helpless.
Yeah.
Na black eye na lang siya, pero wala siya magawa. O babalik tayo doon, ang, mina, ang babae minamahal, hindi sinasampal.
Mm.
Tingnan mo ang babae na yan. Nanun, nanununtok ng kanyang asawa.
Yeah.
At kung ako yung asawa, eh, baka hindi ko na lang <laughs> tapusin, baka disbar na naman ako. Ito ilalabas ko. Itong red line, don't cross it. Because meron pa ako isang bala laban sa'yo. Mas matindi ito. Kaya nga palagi kong sinasabi, for all of you planning to disbar me, think about it. Liza Marcos is more deserving to be disbarred. And I'll bear it doon sa Korte Suprema. Doon tayo magkakatalo. O tingnan natin. Hindi ako nagbabanta. I'm stating a matter of fact. Tanong ko dito sa tatlo, Congresswoman Garin, Barbers, and Pimentel, you understand Cebuano. Bakit hindi kayo nag-complain nung nandun ako sa Cebu? Na sinabi ko, kung naalang ka sa kamatubaran, di lang, paro na tika. Oh.
Yeah.
So, ngayon lang kayo nag-complain na Tagalog na. O, Tagalog na kasi marami nang nakakaintindi. Well, as I have said, if Liza Marcos shut the door, God opened a very wide window dito sa Maisug Rally.
Yeah.
Ayun, napunta na ako sa entablado. Oh. And ito yung unexpected.
Mas lalo lumakas.
Ito yung varia- variable na hindi niya na-calculate. Hindi, hindi niya inasahan na umabot yung punto na may mag-rally na dyan anti-Marcos.
Yes.
And Glenn Chong will be there talking about her secrets. Yun yung ayaw niya. O, kaya pinilit, pinilit niya ako. Bawat, bawat speech ko may kaso. So, anong gagawin ko, mga kababayan? O, kaya pinakita, oh, pinakita ko sa kanya, lalaban ako sa iyo.
Let's fight. Yeah.
Hindi ko, hindi ko iiwanan yung sambayanang Pilipino that I've been fighting for the last fourteen years of my life. Without pay, without expectations of any remuneration or reward.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men and uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo.
Protect the country and the Filipino people.
Nandun nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Huwag na galit.
The Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan ba malatap?
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Ilan sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
kaunlaran
Mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Ang butod na mukhang tarsier na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburo. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
Or
Kakaladkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is.
Rehab
For more, goes to Germany. Bangag talaga yan. Walang paki sa bayan.
bayan.
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kung Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero iyong isinsama ang unang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Ay, halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa
Lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Risa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang magli-lead?
Sino
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
expected ko
Natuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon na nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
Pakana
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
galingan mo
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and gusto talaga konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
power. Kapangyarihan.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.